TalinghagaNgMayamangHangal. Sa kanyang pangangaral, isang lalaki na nakapaligid kay Hesus ang nagwika, "Guro, pakisabi mo sa aking kapatid na hatiin na ang mga ari-ariang naiwan sa amin ng aming ama." Sinagot ito ni Hesus, "Sino ang naglagay sa akin bilang tagahati ng mana ninyo?" At sinabi ni Hesus na bantayan at ingatan nila ang anumang uri ng kasakiman dahil ang buhay ng tao ay di nasusukat sa bagay na kanyang pag-aari gaano man sila kayaman. At isang talinghaga ang ikinuwento ni Hesus. May isang mayaman na nag-iisip kung saan pa niya ilalagay ang sobra-sobra niyang inani mula sa malawak niyang lupain. Naisip niyang ipagiba ang dati niyang kamalig para magpagawa ng mas malaki para pag-imbakan ng kanyang ani. Piling napakaswerte niya dahil magiging sagana siya sa mahabang panahon at mag-e-enjoy na lang siya sa buhay sa kanyang pagkain at pag-inom. Pero nang gabi ring iyon, sinabi sa kanya ng Diyos na babawiin nito ang kanyang buhay at tinanong siya kung kanino mapupunta ang lahat ng tinipon niyang kayamanan. At sinabi ni Hesus na ganito ang mangyayari sa mga taong nagtitipon ng kayamanan sa lupa, pero salat sila sa kayamanang panlangit sa paningin ng Diyos. Marami pang Bible stories tayong maririnig sa KomiksNgPinoyTV. Thank you very much and God bless you all.